Ang kasaysayan ng pag-unlad ng wikang Filipino. Magsisimula tayo sa panahon ng katutubo o bago dumating ang mga Kastila. Baybayin, kilala rin dati bilang Alibata, ay isang script sa Pilipinas. Ang script ay isang abugida na kabilang sa pamilya ng mga Brahmic script. Sa heograpiya, ito ay malawakang ginagamit sa Luzon at iba pang bahagi ng Pilipinas bago at noong ika-16 at ika-17 siglo bago ito pinalitan ng alpabetong Latin noong panahon ng kolonisasyon ng mga Espanyol. Ginamit ito sa wikang Tagalog at, sa mas mababang lawak, mga lugar na nagsasalita ng Kapampangan. Lumaganap ang paggamit nito sa mga Ilocano noong unang bahagi ng ika-17 siglo. Dito naman tayo sa panahon ng mga Kastila. Ang kultura ng Pilipinas ay nailalarawan sa pagkakaiba-iba ng kultura at etniko. Bagamat ang maraming grupong etniko ng kapulunan ng Pilipinas ay kamakailan lamang ay nagtatag ng iisang pambansang pagkakakilanlan ng Pilipino, ang kanilang mga kultura ay pawang hinubog ng heograpiya at kasaysayan ng rehiyon at ng mga siglo ng pakikipag-ugnayan sa mga kalapit na kultura at mga kapangyarihang kolonyal. Ang Espanyol ay ang opisyal na wika ng Pilipinas mula sa simula ng pamamahala ng Espanyol noong huling bahagi ng ika-16 na siglo hanggang sa Digmaang Pilipino at Amerikano noong 1899 hanggang 1902. Sa panahon ng kolonisasyon ng Espanyol mula noong 1565 hanggang 1898, ito ang wika ng pamahalaan, kalakalan, edukasyon at sining. Sa pagtatatag ng isang libreng pampublikong sistema ng edukasyon na itinatag ng kolonyal sa pamahalaan noong kalagitnaan ng ika-19 na siglo, nabuo ang isang klase ng mga katutubong intelektuwal na nagsasalita ng Espanyol na tinatawag na Ilustrados, na kinabibilangan ng mga makasaysayang figures tulad nina Jose Rizal, Antonio de Luna at Marcelo del Pilar. Panahon ng mga Amerikano. Sa simula ay dalawang wika ang ginagamit ng mga bagong mananakop sa mga kautusan at proklamasyon. Sa kalaunan, napalitan ng Ingles ang Espanyol bilang wikang opisyal. Pagkatapos ng kolonyalistang Espanyol, dumating ang mga Amerikano noong 1898 na pinamumunuan ni Almirante Dewey. Sa panahong ito, wikang Ingles ang naging panturo at wikang pantalastasan mula sa antas ng primary hanggang kolehiyo at ang mga sundalo ang kinikilalang unang guro at tagapagturo ng Ingles na kilala sa tawag na Thomasites. Sa panahong ito nagsimula ang Philippine Revolution at ang simula ng Bagong Pilipinas.
Panahon ng mga Hapon. Sa panahong ito namayagpag ang panitikang Tagalog. Pinatupad nila ang Order Militar bilang 13 na nag-uutos na gawing opisyal na wika ang Tagalog at wikang Hapon. Sa pagnanais na burahin ang anumang impluwensya ng mga Amerikano, pinagamit nila ang katutubong wika, partikular ang wikang Tagalog, sa pagsusulat ng mga akdang pampanitikan. Nagsagawa ang mga Pilipino ng paglaban sa gerilya laban sa mga Hapones hanggang 1945. Napalaya ang Pilipinas mula sa kontrol ng mga Hapones ng mga puwersang Allied noong 1944. Ang Pilipinas ay pinagkakalooban ng ganap na kalayaan ng Estados Unidos noong 1946. Ang kalayaan ng Pilipinas. Noong Hulyo 4, 1946, ang Pilipinas ay dineklarang malaya na ng Estados Unidos. Dito nagsimula ang pag-unlad ng ating sariling wika at sariling kultura. Nilagdaan at ipinalabas ni Pangulong Fidel V. Ramos ang Proklama bilang 1041 na nagtatakda na ang buwan ng Agosto taon-taon ay magiging buwan ng wikang Filipino at nagtatagubilin sa iba't ibang sangay o tanggapan ng pamahalaan at sa mga paaralan na magsasagawa ng mga gawain kaugnay sa taunang pagdiriwang. Salamat po sa pakikinig sa aking presentasyon, pero hanggang dito na lang tayo. Paalam!